Hello guys, for today's videos, tayo po ay magluluto na naman ng pork pochero. So yun guys, ito na po yung ating pork pochero. Naka-ready na po lahat. Kaya kulong-kulo na po ito. Tsaka luto na po itong ating pork pochero. Shortcut lang po ito guys yung video natin para po mapanood nila lang hanggang matapos. Meron po itong saging saba, kamote, at saka yung meron siling haba. Yes, of course, di mawala po yung iba pa nating mga sangkap. Meron po ito guys ng pitsay. Kasi wala tayong repolyo, kaya pitsay lamang po ilagay natin. Ayan, tikman muna natin yan guys kung okay po yung timpla. Ayan, naparami na naman si Mar ang kain ito. So yan guys, kaya paki-like, share, and comments na lang po para po ako ay makabalik sa inyo. O di ba guys, napakaganda tignan, lalo-lalo na po yung ating saging saba ay hinog na po talaga. At saka nalagyan po natin ng siling haba. Ito na guys, ilagay na po yung ating dahon ng pitsay. At saka yung kanyang tangkay para mabilis po lumambot. Pinagsabay ko na lang po ito. Ayan. Napakabango at saka lalo-lalo na po talaga yung fresh po yung gulay natin.
A few moments later.
Ayan, kulay berde po talaga siya. Ayan, haluin muna natin yan guys hanggat sa magluto. Kaya ito lamang po ang ating munting video. Ayan, finished product na po ito guys ha. Ayan, o diba? Kaya paki-share na lang po again. Ayan, paulit-ulit lang po ang sinasabi ni Marian guys ha. Bawat niluluto, like, share, and comments para po ako ay makabalik sa inyo. Ayan, takpan na muna natin guys. Kaya ito na po.
A few moments later.
Ayan, buksan na natin. Wow, finished product na po ito guys. Kaya luto na po yung ating pork pochero. Yung nakaraan, nagluluto pa ako ng chicken pochero. Kaya ngayon, pork na naman po or baboy. I'm sure mahal din ang baboy ngayon. Kaya 100 pesos lamang po ang binili ko para tayo ay makahigop ng sabaw. So yun guys, hanggang dito lamang po ang aking munting video. Maraming salamat po. Thanks for your watching.